Ayan guys, good morning. Nagigisa tayo ng bawang at sibuyas. Yan, dahil po ako ay magluluto guys ng hipon. Yan, at uh, lalagyan ko rin po ito ng gulay. Ayan po, at ito yung ating hipon. Yan din po yung ating panimpla. Meron tayong Knorr Cube at saka Magic Sarap. Ayan, at meron din tayong pichay. Ayan guys. Okra, may isang siling green. Ayan, ito po ay ilalagay natin sa ating ano, uh, hipon. Ayan. Ayan, at uh, nagigisa na yung ating bawang at sibuyas. Ilagay ko na guys yung hipon. Ayan. Ayan, haluin natin guys. Malalaki po yung hipon. Ayan. Ayan, at ilalagay ko na rin guys itong Knorr Cube. Yan, at lalagyan ko rin po guys ng paminta. Haluin po natin ulit. Ayan, igisa lang po natin siya guys. Tapos maya-maya balikan natin bago po natin lagyan ng tubig. Tatakpan po muna natin guys.
A few moments later.
Ayan, haluin lang natin ulit guys. Ayan. Gisa na po yung ating hipon. Maglalagay na ako guys ng tubig. Ayan, lagyan natin ng sabaw para sa mga bata. Ayan, at guys, pakukuluin lang po natin to para lutong-luto po yung ating hipon. Ayan, tatakpan ko po muna ulit.
Much, much, much later.
Ayan guys, kuluan na. Ayan po, at maglalagay na tayo guys ng panimpla. Ayan, lalagyan ko lang po ng kunting pampalasa. Dahil kanina po ay naglagay na tayo guys ng Knorr Cube. Ayan. Titikman lang po natin. Ayan. Tama lang po.
Ilagay na natin guys yung ating mga gulay. Ayan, ito po yung tangkay ng pechay. Sabay ko na rin guys yung okra. Ayan, ito pong mga gulay na to ay napakasarap. Ayan, sabay ko na rin itong isang siling green.
Ako na yun.
Ayan. Ayan, yung mga dahon ng pechay, lagay ko na rin po. Napakadaming gulay guys. Daming gulay. Ayan, pakukuluin lang po natin to guys. Para maluto po yung mga gulay. At yung ating hipon po ay luto na po yan. Ayan. Pakasarap oh. Punong-puno ng gulay. Ito po ay luto na. Pwede na natin guys patayan ng apoy. At luto na po yung ating ginisang hipon na may mga gulay. Yan. Yan guys, kumakain na si Sofia at saka si Alexa.
Wala. Sarap ng sabaw. Sabaw. Sabaw, sabaw.
Kumakain na sila at sila daw po ay gutom na. Lalaki no?
Ouch.
Malalaki yung hipon.
Yes. Ah! That's me.
Ayan guys, nagbabalat na sila ng hipon. Ayan, dito nyo ilagay yung pinaglagyan nyo ng ano, pinag-anuhan ng hipon.
Ayan guys, babalat na po kami. Ako na. Uy, masabit sa kamay. Ayan guys, may laman po siya kaya binuksan ko. Let's eating. Mm. Kain na po.
Ano bunso, kaya mo? Okay na?
Mm.
Ito. Ito ko na natin mataba. Taba, guys. Hmm? Tapos ko na? Lang po ulo nyo. Ayaw. Sarap. One more rice. Guys, nag-rice ulit tayo kasi di pa ako busog. <laughs> Tsaka favorite ko kaya itong hipon. Tapos puset.
Yan.
Minsan,
Yan yung mga paborito nilang ulam.
yes!
Minsan kumakain kami ng puset, lunes namin.
Lalo na yung may puset na, ay, puset. Yung may hipon na tas yung butter, favorite, favorite ko kaya yun.
Tsaka, uh, yung buttered garlic.
Ito.
Pero si Kuya,
Wala!
ayaw kumain ni Kuya ng mga seafoods.
Yes, ako lang siya nagiging allergic. Allergic siya dito sa hipon.
Allergic tas bakla.
Ay, so, tatanggalin natin itong ulo.
Ate, yung mga ano ba yan?
Mm, ito nyo lagay.
Ganyan ba paan nila yan?
Iwan pa.
Mm. Ganadong ganado guys kumain.
More,
Araw ate, pagbalat mo si Bunso.
yes.
Unahin natin itong balat. Kunin mo itong ano. Kunin mo ito naman, oh.
Ano ko yan?
Ayaw mo ito, hipon din ito eh.
Kaya ka
Sarap.
Opo! Yummy ang hipon ni Mami.
Ayaw na.
Uy, ako na lang hipon mo.
Busog na sa bunso.
Ako na lang nagbumukbang dito.
Tapos na guys kumain si bunso. Yung ate naman, nakadalawang kanin yung ate. Masarapan siya sa ulam na hipon. Paboritong paborito ni Sophia guys yung hipon. Lagi siyang nag-ano ng hipon. Yan yung paborito niyang ulam. Kapag seafoods. Tsaka yung crab snack no.
Apa.
Mga alimasag yan. Mahilig sila guys sa ganyan.
Swerte namin kapag mayroong itlog kaya. Guys, tingnan nyo, inopen ko pagkabuklat ko. Ba! Ba!
Naubos mo pagkain mo. Ayan guys. Tapos na silang kumain.
Siyempre, si mama naman.
Ayan yung mga pinagbalatan nila ng hipon. Hindi na nila kinayang ubusin.
Siyempre, guys.
Oh. Meron pa silang tirang hipon.
Para sa'yo.